Tinapon na lang yung mga bale, oh. Grabe. Ano to? Bakit nandito na yung mga ukay sa labas? Oh, mga boss! Grabe! Isang warehouse, nagtapon ng mga ukay. Yung sinasabing ano talaga. Ukay talaga, mga boss. Nasa bakod lang. Grabe. Ayan, yan mga sinasabi talaga na ukay, mga boss. Pakasawa ka dyan talaga. Grabe yan. Only in the UAE, mga boss. Tignan nyo. <laughs> Grabe, mga boss. Only in the UAE. Nakalabas ang mga damit. <laughs> Grabe! Dami! <laughs>
Ang kulit eh, no?
Libre, libre ang ukay.
Libre yung ukay.
<laughs> Libre ang ukay. Totoo, no?
Dami dyan, bro.
Grabe. Puta, kahit araw-arawin ko pala dito kung libre itong ganito eh. Libreng ukay. <laughs> Nag-ukay na libre pala eh.
Nakatago. Pwede video kaya lang. Huwag doon banda.
Ha?
Huwag doon sa kuya.
Oo. Grabe, ang dami oh. Ang dami. Hanggang doon sa dulo oh. <laughs> Ito. Size 42 nga lang siya. 550. 550. Ayan, dito yan ako. <laughs> Nakapolo ko cords. Ayan oh. Bago pa. Bago pa, sa wakas. Hindi na ako bibili. Dalawa na ako. <laughs> Grabe, nakano ako. Wrangler Rigs.
Workwear yan, bro. Double knee.
Grabe, double knee. Tapos, nakaisang NASCAR tayo dito. Yung bucket niya. Sa sleeve niya, NASCAR. Then yung sa front niya, ayan, may malaki siyang NASCAR dito. M&M's. Yung mga boss, oh. Tinapon na lang yung ano, oh. Tinapon na lang yung mga bale, oh. Bale yan, mga boss, oh. Grabe, isang bale yan, oh. Ayan pa, oh. Puro bale, oh. Grabe. Ito pa, oh. Puro bale, oh. Ayan, oh. Daming bale, mga boss, oh. Daming bale, oh. Putya, mga boss, grabe. Isang warehouse, nagtapon ng mga ukay. Ay, kagaya ng mga nakuha ko. Tapon na lang yung mga bale, oh. Bale yan, mga boss, oh. Grabe, isang bale yan, oh. Ayan pa, oh. Puro bale, oh.